13.8 billion pesos. Ito daw ang halagang nabisto ni Navotas Representative Toby Tiangco na isiningit sa 2025 national budget bilang pantustos daw sa mga flood control project. Ang mga proyekto ay para sa iba't ibang probinsya ng Pilipinas. Pero kapansin-pansing nakapangalan ang marami dyan sa iisang tao bilang proponent. Si Ako Bicol Representative Zaldy Co. Isiniwalat yan ni Congressman Toby Tiangco sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Ayon kay Tiangco, isiningit daw ang nasabing pondo nang magpulong ang Bicameral Conference Committee kung saan pinag-iisa ang bersyon ng Kamara at Senado ng national budget. Ilan sa mga may pinakamalaking dinagdag daw ni Co ay sa Abra na 3.46 billion pesos, 3.2 billion pesos sa Occidental Mindoro, 3.1 billion pesos sa Oriental Mindoro, 620 million pesos sa Romblon, habang sa Bukidnon, 580 million pesos ang dinagdag. May dinagdag pa raw si Co na milyones at libo-libong halaga sa Camarines Norte, Batangas, Sarangani, Pangasinan, Tuguegarao, Mandaue City, Manila, Badian, Cebu, Davao del Norte at Quezon City. Ang mas nakakapagtaka pa raw, hindi mga kongresista ng mga nasabing lugar ang proponent ng mga proyekto kung hindi si Co, na dating House Appropriation Chairperson. Hindi raw yan alam ng mga kongresista ng mga nasabing lugar.
Ilang congressman dyan, sabi nila hindi amin yan, hindi namin ni-request yan.
Nakakapanghinayang yan.